Nandito kami sa ano guys, ayan yung aso. Dito kami sa Kaiko ah uh, vet. Pa-check up na namin si Koji. Ayan o, Koji. Yun, ayan. Yan ang ano niya guys.
Roaming ops na yun yung Royal J B.
Anong concern natin, sir?
Ha?
Anong concern natin? Ay.
Kasi yung puwet niya matubok na kasi ano, parang hirap na rin siya dumumi.
Di ba puro check up lang po siya?
Mm.
Ano ko?
Opo, pero sa pagtanggal ng ngipin, wala kaming wala kaming gamit pang tanggal ng ngipin.
Okay na po. Thank you po. Ulit tayo hug.
Ah, pag ganun po, pwede ko kayo refer sa yung gumagawa ng ngipin. O yung pwedeng gamit.
Ah, alisin talaga yung ip.
Kasi, apo, di, yung sa ngipin po, hindi.
Hindi.
Magkano po yung ano bayaran sa ano?
Ah, kay Gemma na lang po.
Oh, ang mahal ng ano pati, ng operasyon niya.
Mahal.
Tapos
fifteen mil. Eh, ano lang yun, pinakamababa yun.
fifteen mil, pinakamababa, wala pa yung mga ano doon, mga mga x-ray, mga kung ano-ano.
Hindi pa sure yun.
Dami pa kailangan.
Kaya lang, hindi.
Aabutin nila mga ano, thirty, ganon.
Alam mo, manipis na rin daw yung ano niya. Kasi pag pumira yan, mamamatay na si Tucci.
Oo, delikado na rin daw. Tiningnan nila. Ayan, ano muna, patingin ka muna sa nagbigay.
Hindi, kuhanin na lang sa gamot, no? Ah, ito, may gamot mo.
Oo. May gamot na siya.
Kuhanin na lang sa gamot.
Pasalamat na tayo sa nagbigay.
Teka, maraming salamat po sa tumulong po sa aso kong si Tucci. Tapos pina-check up na po namin sa vet.
Oo.
Ito po yung mga gamot na nireseta.
Oo.
Tapos, bumili na rin po kami ng pagkain niya.
Ayan siya, oh. Oh, pagkain, bumili na rin kami ng pagkain. Tsaka binigay ko na rin sa kanya yung iba pambili ng pagkain.
Maraming salamat po.
Okay, sige.
Kaya niyo po, alagaan mabuti po si Tucci.
Ayan. Mm.
Salamat po.
Yun, tapos na kami mag, ano, mag, uh, pabet. Sabi, pwede naman daw operahan. Ah, nasa fifteen thousand yung operation. Pero sabi, eh, risky na daw. Dahil nga senior na si Koji, ah, manipis na daw yung, ano niya, manipis na daw yung, ah, ano tawag doon? Kasi yung bukol pala ni Koji is hindi pala siya yung bukol na or tumor, ganun. Ano pala siya kung sa tao daw ay lus-lus, yung ganon. Pwede siya, ipa, pwede siya itulak sa loob. Pag nahirapan dumumi, pwede itulak sa loob. Ipapasok sa loob yung bukol. So, uh, pwede siyang ipasok sa loob para makadumi. Pero, nakakadumi pa naman siya. Uh, yun nga lang, pag inopera daw yung ganon, eh, kumbaga risky, ano na. Kasi senior na po si, ano eh, senior na po si Koji. Kaya yun, uh, sabi ng doktor, sabi nung ano ay mahirap na baka hindi kayanin, tapos ma, mas mamatay yung aso. Yun ang nga sabi. Kaya Binigyan lang siya ng mga reseta para sa mga antibiotic kasi may mga sugat din siya, may mga may mga sugat-sugat siya dito, mayroon siya hindi gumagaling sugat. Tapos binigyan siya ng reseta, tapos pag naubos daw yun at medyo meron pa yung mga sugat ano niya, sugat niya, ibabalik pa ulit. Depende pagka natapos na yung gamot na inireseta niya sa ano sa aso na for two weeks. Ayan. Kaya magpapasalamat muna kami. Hindi pa naman sure kung babalik pa namin o ano. Depende. Uh, babalikan ko ulit si Koji. Uh, magpapathank you po kami sa um, tumulong kay Koji na si Ma'am, uh, pangalan ni Ma'am ano. Masa, uh, salamat po sa nagtumulong kay Koji. Maraming maraming salamat po sa sponsor. Ayan. Thank you po. God bless po. At ingat po kayo lagi. Guys, so pinapakain na siya, oh. Malambot naman yan, yung ano, yung atay.
Oo, atay ng manok.
Oh, kumakain naman siya. Pero nakadumi na siya sa kahapon.
Oo, nakadumi na.
Ah.
O, dali na, kain na. Kain na, bebe.
Binilhan namin namin yan kahapon, guys, ng ano, ng tawag dito. Pagkain, kalabasa sa kaano.
Ando pa yung kalabas.
Ito, pinabibigay ito nung nag, ano, nagpabigay, nag, ito sabi niya, dalawang libo.
Wow! Bait naman. Thank you po, thank you sa nagbigay po. Maraming salamat po.
Pambili daw ng pagkain ng aso, tapos alagaan mo daw yung aso para tumagal pa ang buhay.
Opo, opo. Yes, ma'am. Salamat po, salamat.
Kasi mga rescuer yan tumutulong na yan. Alagaan mo daw mabuti para humaba, para humaba pa ang buhay.
Salamat po, salamat po. Oo, pahabain pa natin buhay niyan.
<laughs>
Papaliguan po siya ngayon. Naka-schedule na po. Pinapakain ko lang po. Nakainom na rin ng gamot.
Niya may dugo.
Ay, bakit kaya?
Yung U T I. Ayun siya guys, oh.
Ay,
Bagong ligo, tumatakbo.
naligo na. Chi! Chi!
Tochi!
Chi! Chi! Ay, naggitara na.
Naggitara. <laughs> Ah, ayan siya, oh.
Chi! Ayan. Chi! Oo. Naligo na. Maraming salamat po, ma'am. Ada.
Oh.
Sa Abu Dhabi po, maraming salamat po. Malaking tulong po ito. Para sa kay Tucci po, sa alaga ko.
Okay, sige. Uh, okay, ma'am. Salamat po ng marami. Thank you.
Salamat.
God bless po.
God bless po, ma'am.